Mali ka naman na iniisip eh.
Huwag niyo akong gawing tanga.
Leon, ano ba? Tama na! Tumigil na kayo!
Ano ba? Huwag niyo nang gawin yan! Tama na, Leon!
Jordan! Jordan! Leon! Tama na!
Layo mo na kasi si Christy!
Dumi ng utak mo eh!
Ako ba madumi utak yan? Ako? Ha?
Hoy, tama na, Leon! Ano ba? Tantanan mo na! Tantanan mo na! Tumigil na kayo! Ano ba? Magpapatayan ba kayong dalawa? Tama na! Tama na! Jordan!
Daddy Jordan! Tito Leon, please stop na po.
Anak! Anak! I'm so sorry. I'm so sorry. Hindi mo dapat ito nakikita. Tama na!
Halika na, Jordan. Umalis na tayo.
Sorry.
Umalis na tayo! Let's go!
Mommy. Mommy.
I'm sorry. Sorry.
Binayaran ko na po yung store owner para magsalita. Inamin naman po niya na inedit niya po yung C C T V video.
Where is the original video?
Na-retrieve ko na po yung hard drive. Corrupted na po yung original file. Kaya nakahanap po ako ng isang video expert para ma-recover po yung file. Kaso matatagal na po paggawa nun eh.
Eh, what about yung nag-utos na gawin yun na i-edit yung video? Did you identify them?
Ang sabi po ng store owner, may babae po nagbayad sa kanya pero hindi po niya nakilala.
Paano niya hindi nakilala?
Po, negative ma'am eh. Hindi po ma-recognize yung mukha, naka-shades po kasi. Nung nag-usap sila, kaya...
So what are you saying? Tapos na yung investigation? Hindi ako papayag, okay? Kailangan natin malaman kung sino gumawa nito sa anak ko. Find more leads!
Leslie, pasensya ka na, hindi na matutuloy yung lakad natin. Pwede bang kumuha ka na lang ng taxi? Sa susunod na lang tayo umalis. Kunin mo na yung gamit mo. Girl, seryoso ba? Pagkukumitin mo ko? Kaloka, fine. That's the reason kung bakit sobrang excited mo pag bibisitahin mo si Tori, ha? Kasi nagbabanding kayong dalawa ng ex mo?
Ano naman yung pinagsasabi mo, Shai?
Huwag ka mag-deny-deny sa akin. I saw it with my two eyes, nagyayakapan kayong dalawa ni Christy. And you guys are having a moment.
Hindi kami nagmo-moment ni Christy. Oo, niyakap ko siya. But it was only a friendly gesture. May pinagdadaanan yung tao eh. Kino-comfort ko lang siya bilang kaibigan.
Ah, talaga? Friendly gesture? Yan yung excuse mo, Jordan? Talaga ba? Pwede ba wag mo akong gawing tanga? Hindi ako pinanganak kahapon. Alam ko na kung hindi kami agad umabot ni Leon, baka kung saan pa napunta yung buwisit na friendly gesture mong yakap-yakap.
Sinabi ko na sa'yo lahat ng totoo. Ngayon, kung ayaw mo maniwala, wala na akong magagawa. Isipin mo na kung ano gusto mo isipin. Wala kami ginagawang masama.
Jordan, sandali. Mag... Jordan, mag-usap tayo!
Ma, pasuyo naman po kay Tori, pakisamahan sa kwarto. Mag-uusap lang po kami ni Leon.
Alright. Come on. Ba't ganyan yung tsura mo?
Salamat po, Ma.
Ha? You're tired?
Alam mo, Leon, hindi mo na dapat sinugod si Jordan. Alam mo namang nandun si Tori. Gusto mo matrauma ulit yung bata?
Eh, nang dilim yung paningin ko nung nakita ko kayo magkayakap ni Jordan eh. Kasalanan ko pa ba yun na makita yun ni Tori?
Okay, fine. Inaamin ko. May pagkakamali din ako. Hindi ko na dapat pinaabot sa ganon. Pero sana kasi inalam mo muna yung buong kwento. Dinadamayan lang naman ako ng tao eh. Kasi masama yung loob ko. Dahil may pinagdadaanan ako.
Oy, bakit siya kinausap mo? Hindi ako. Tayo yung ikakasal. Kung may problema ka, ako kausapin mo. Kung nagtatampo ka sa akin, bakit hindi si mama mo kausapin mo? Bakit hindi si Ned? Kahit hindi nga si Meldy kausapin mo eh. Bakit siya ang pinili mo?
Kasi Leon, hindi ko naman pinili si Jordan eh. Nagkataon lang siya yung nandoon. Hindi ko na kinaya sumabog na yung dibdib ko. Kasi masama na ng loob ko. Walang ibang kahulugan yung yakap na yun. Dinadamayan niya lang ako.
Oh, kung sa'yo walang kahulugan yun, sa kanya meron. Tuwang-tuwa siya nung niyayakap ka niya. May mali siya yun sa kanya. Naiintindihan mo ba yun? At sinasamantala niya lahat ng kailangan mo kanina.
Sige, Leon. Sige, yan paniwalaan mo. Wala naman akong mababago dyan sa pag-iisip mo, di ba? Okay, fine. Mag-usap na lang tayo ulit kapag handa ka na at bukas na yung isip mo. Meldy, pakihatid nga si Leon sa gate.